Isang bagong patok na kainan ang binuksan ng ating kababayan dito mismo sa Barcelona, Spain. Tampok dito ang mga paboritong tinapay at pagkaing Pinoy na siguradong magpapabalik ng lasa ng Pilipinas sa mga O F W at maging sa mga dayuhang turista. Katatapos lamang magbukas itong linggo ang Sinsay Brunch Café, isang bagong tambayan para sa mga Pilipino at food lovers dito sa Barcelona. So makikita natin mga katambayan, no, kung ano yung nakikita natin tinapay sa, na, na makikita natin sa mga panaderia sa Pilipinas, mabibili din dito, no? Meron silang pandikoko, ubi bar, ensaymada na tipiko sa atin sa Pilipinas, panderegla, pan espanyol o yung Spanish bread, at saka pandesal. Matatagpuan sa Calle Lleida five, malapit lamang sa Plaza España. Ang brunch cafe na ito ay pagmamayari ng isang pamilyang Pilipino na layuning magbigay ng taste of home sa bawat kagat. Sa loob, ramdam ang mainit na ambience ng Filipino hospitality mula sa ngiti ng mga staff hanggang sa bango ng bagong lutong pandesal at ensaymada. So let's eat. Kasama ko si Rose pala. Rose, tikman mo na para may katulong akong ubusin ito.
Pandeko.
Siyempre, at ako naman, Spanish bread. Titikman natin. Mm. Masarap siya. Saka puno siya ng palaman sa loob. Yung tamis. Tipikong Spanish bread sa atin sa Pilipinas.
Malaman. Pandeko ko talaga galing sa Pinas. Gawang Pinoy. Sarap. Mm.
Mm.
Isa pa.
Ayon sa may-ari, ang Sinsay Brunch Café ay bunga ng kanilang pangarap na maibahagi sa mga kababayan at turista ang masarap at tradisyon na tinapay na kinagisnan sa Pilipinas. So kung mga katambayan, kung naghahanap kayo ng lugar kung saan pa pwede tayo magmerienda sa hapon at matikman ang mga masarap na tinapay, na mga tinapay na makikita lang natin sa Pilipinas ngayon, nandito na sa Barcelona, punta na dito kay Sinsay Brunch Café. Bukod sa mga tinapay, tampok din ang iba pang mga brunch specials na siguradong mapapabalik-balikan. Martes pa lang sila nagbubukas. Actually, hindi pa sila nakapag-inaugurasyon, pero tinatao na sila. So, ilang araw pa lang, no? Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ilang ang apat na araw pa lang. Apat na araw pa lang sila nagbubukas. Pero dinadagsa na sila. Kaya ano pa, huwag kayo magpapahuli. Kung gusto niyo ng masarap na tinapay o ano mang pagkain na meron dito, Tikman na natin para masubukan natin ang sarap at gawang Pinoy.
Oh, may take out na kami.
Ang Sinsay Brunch Café, isang patunay na kahit saan man dalhin ang kapalaran, dala pa rin ng mga Pilipino ang lasa, puso at alaala nating pagkaing sariling atin.
Kaya sa mga gustong kumain ng tinapay Pinoy, punta lang kayo dito guys, sa malapit sa Plaza España, no? Mm, Plaza España. Ayan na, lamon. <laughs>
Inaanyayahan po namin kayo na makiisa at makisaya sa selebrasyon ng Paskong Pinoy Festival twenty twenty-five. Isang gabi ng kantahan, sayawan at pamaskong handog ng iba't ibang grupo mula sa ating komunidad. Gaganapin ito December six, twenty twenty-five sa Aquarela Music Restaurant, Barcelona, Spain sa ganap na alas kwatro ng hapon. Isang espesyal na pagdiriwang ng handog ng Filipino Migrants in Catalonia Association bilang bahagi ng paggunita sa kanilang ika-anim na anibersaryo. Tara na't damhin ang diwa ng Pasko sa piling ng ating kapwa Pilipino, puno ng musika, kasayahan at pagkakaisa. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinatawan ng FilmCat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa Barcelona, Spain.